Kumusta ko, Ken?
Welcome po sa Pampanga!
At dito lang po sa Pampanga matatagpuan ang original sisig.
Ang sisig ay isa sa top 10 Filipino traditional dishes na ipinagmamalaki nating mga Pinoy. At kung ang hanap mo ay ang authentic recipe nito, sa Pampanga ka na dapat tumungo. Isa ang pamilya ni Tatay Moises sa matagal nang naghahain nito.
Ngayon po ipapakita ko po ang 50 years sisig recipe ng aming pamilya. Ang mga kailangan nating ingredients ay ang sibuyas, yung kalamansi, asin, atay ng manok, at pisngi ng baboy. At para naman po sa mga mahihilig sa maanghang ay ang sili. Ang una po nating step ay ang hiwain po muna natin ang sibuyas. Nasa sa inyo na po kung gusto niyo po ng pino o yung medyo katamtaman lang po yung hiwa. Kaya po sibuyas na puti ang gamit po namin ay ito po ay nagdadala ng tamis sa sisig. Ngayon nahiwa na natin ang sibuyas. Ang susunod naman po ay ang pisngi o tenga ng baboy. Ito po muna ay pinakuluan at pinalambot at pagkatapos po ito po inihaw. At pagkatapos ng inihaw, eto na po, pwede na pong susunod na step po ay ang paghiwa pa rin po nito. Ngayon po, ilalagay na po natin ang pisngi ng baboy. Kasunod po ay ang sibuyas. Atay ng manok. Kaya po, ito po ay atay ng manok. Ito po ay maganda sa pampalasa sa sisig. At ito na rin po yung ginagamit namin, ng pamilya namin sa loob ng 50 years po. Pagkatapos po nun ay haluan po natin ng kalamansi. Ang orihinal na sisig ng Kapampangan ay hindi na nilalagyan ng mayonnaise o itlog ng manok. Pagkatapos po ng kalamansi ay ang asin.
Pwede na pong paghalo-haluin. Ito na po ang 50 years sisig recipe ng aming pamilya. Ngayon po, kung ito po'y gusto nyo maging sizzling, ipapainit nyo lang po yung sizzling plate at tapos ilalagay nyo lang po ang sisig na gawa na po. At para naman po sa mga mahihilig sa maanghang, narito po ang sili.
Ang sarap! Kung kita naman ang pag-uusapan, ay hindi pa rin magpapatalo ang original sisig ng Kapampangan.
Sa halagang 200 pesos na puhunan, makakagawa ka na ng 4 na servings ng original sisig, good for 3 persons per serving. Kaya pwede po tayong kumita ng 400 pesos.
Higit 5 dekada na na nagluluto at nagtitinda ng sisig ang pamilya ni Tatay Moises. Paano po ba nagsimula ang lahat ng inyong naabot na success?
Nagsimula po kami noong 1973. Noong pong umpisa po kami magtinda, nakikiusap po kami sa mga tindahan na kung sinong may-ari. Eh, kalaunan po ay lumakas na pong lumakas ang aming paninda. Hindi na po kami tumigil mula noon hanggang ngayon. Lalo pong lumakas ngayon dahil yung benta namin, nagpipila pa yung iba eh.
Nung bata pa po kami, yung mga magulang po namin, nakagisnan na po namin sila na nagtitinda na po sila ng mga barbecue at higit po sa lahat yung sisig po. Yun po yung kinabubuhay po namin. Ngayon po, nung dumating yung araw na nag-asawa na po kami, bali ako na lang po yung napagkatiwalaan ni nanay ng mga magulang po namin na mag-ano po doon sa pwesto, mag-manage po nung sisigan. Kasi po, yung mga ibang kapatid ko, bali may mga kanya-kanya po silang mga trabaho. Ngayon po, yung time na dumating po yung time na nag-pandemic na po, nag-decide po yung mga magulang po namin na pagsama-samahin na po kami sa isang tindahan para yun na lang po yung pagtulungan namin na gawing trabaho.
Tiyaga po magturo po si tatay po noon dahil siya po, unang-una, dumarating po siya ng maaga po siya doon sa tindahan po. Siya po yung naglilinis po ng mga manok namin. Siya yung nagtatanggal po ng mga butchi, mga puso. Yan. Tapos, kasama din po yung paghahasa po ng mga kutsilyo po namin. Talagang As in, wala po akong alam po noon. <laughs> Sa pagtsatsaga at sa tulong po ni tatay, yun naman po sa paggawa naman po ng sisig, talagang tinuruan po kami ni tatay.
Ang sisig po namin ay pinapanatili po namin yung orihinal na lasa ng sisig Kapampangan. Ang turo po ng aming mga magulang hanggang sa maipasa po sa amin, yung sisig na ginawa pa po noong 1973 ng mga magulang namin hanggang sa ngayon po ay nananatili po yung pinagsisikapan po namin talaga na hindi po maiba yung lasa.
Ang kabuhayang ito ipinamana na ni Tatay Moises sa kanyang mga anak hanggang nadagdagan pa ng ibang produkto ang kanilang itinitinda.
Ngayon po ay marami na po kaming naibebentang paninda. Nandiyan na po yung sisig, nandiyan na po yung lechon manok, may barbecue pa po, may isda, bangus, o pusit, meron po. Hindi na po ako pwedeng magtinda. Sila po nagpatuloy sa paggawa ng sisig.
Dumating ang pagkakataong humina ang kanilang kabuhayan, pero buong tatag namang ipinagpatuloy ng mag-asawang Percival at Edna ang sinimulan ng kanilang mga magulang.
Yun isang napakalaking pagsubok po yung pinagdaanan po namin na kasi yung pwesto na kung saan po kami ngayon, inuupahan lang po namin yun. Eh kaso, sa totoo lang, halos matagal na matagal na nang inuupahan noon, panahon pa ni tatay po. Ayun, eh kaso biglang nagkaroon po ng problema po yung may-ari. Ayun, tinanong po ako kung kaya kong rentahin sa ganong kalaking halaga. Sabi ko nga po sa kanya nung may-ari, ay hindi po namin kaya yung ganon. Eh wala kaming magagawa kasi kailangan ni kuya mo yung financial na ano. Dahil nga po magki-chemotherapy daw po siya. Isang malaking ano po, bakery po yung sanang kukuha ng pwesto po namin. Nakakapanghinayang po. Ay talagang manlalambot po kayo. Kasalukuyang nagtitinda kayo, darating yung mga engineering department po ng isang malaking bakery eh. Talagang susukat doon sa loob, sukat, talagang pinag-aano na nila. Habang hindi pa po kami pinaalis ng mga yung may-ari po sa takdang petsa po, ginawa po namin, naghanap po kami ng malilipatan na pwesto. Mula doon hanggang Mabalacat, hanggang Angeles po, ay wala po kaming makita. Tapos ang ginawa po namin dalawang mag-asawa, nagpapanata po. Ang bilis po ng pangyayari po. No? Sa tulong na rin po at awa ng Panginoong Diyos, nung biglang magka-pandemic po, March 18, kung hindi po ako nagkakamali noon, talagang last ano na po namin yun eh. Tapos biglang nag-lockdown po. Ayun, nagkaroon pa po kami ng isang buwan po noon na pwede pa kaming tumira.
Ayun po, hanggang tinawagan na po ako mismo ng may-ari na yung mag-take over po doon sa pwesto namin na hindi na raw niya kaya. Ang ginawa niya po sa akin, pinarenew po ako uli ng kontrata.
I-share nyo naman sa ating viewers ang secret to success. Kaya kayo tumagal na lagpas 5 dekada sa pagtitinda ng sisig.
Sa ngayon po ay maligayang maligaya ako sa aking mga anak. Wala po akong masabi sa kanila dahil natutuhan din nila yung gawain namin yan. Naitataguyod po nila yung mga sarili nilang pamilya. Higit sa lahat po ang tungkulin.
Isang napakalaking biyaya rin po na biglang napasama po ako sa pamilya po nila. Unang-una po, napakabait po ni tatay. Lalong-lalo na po yung sa pangunguna niya po sa mga anak niya. Pangalawa po, yung pagtupad po ng kanyang mga banal na tungkulin po. Yun po ang hinahangaan ko po kay tatay. Sobrang bait po yan. Mabuting halimbawa po si tatay.
Ang inspirasyon po namin ay aming mga magulang. Kasi po ito po yung legacy na po ng aming mga magulang. Kaya pinagsisikapan po namin na ito'y maipasa sa aming mga anak at sa mga susunod pa po ng henerasyon po ng pamilya namin. At higit po sa lahat, ang hindi po namin malilimutan ay ang kabutihan ng ating Panginoong Diyos sa aming pamilya. Sa Diyos ang kapurihan.
Sa pagdiriwang ngayon ng Iglesia ni Cristo ng ika-110 taong anibersaryo nito, kasama ang sambahayan ni Tatay Moises na nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos, sapagkat hayag na hayag ang pag-alalay, pag-ibig at pagmamalasakit ng Panginoong Diyos sa kanyang mga lingkod.
Proud ako na gumagawa ng sisig Kapampangan for 50 years.
At ipinagpatuloy namin ito dahil trabaho ko to.
At ipinagpatuloy namin ito dahil trabaho ko to.